Ito na, nagsisimula na sila guys. Ang ganda-ganda ng mga flowers. Jom, stop getting the kugmo, <laughs> Jom. Kulangot, Jom. Jom. Hello mga kabisdak! Good morning! <laughs> Since lumipat na po tayo sa bahay ni Benan is kailangan namin maglakad ni Little Insoy doon sa harap ng aming bahay, sa tapat ng aming bahay. Makipot kasi dito guys. Di ba mahaba man yung medyo may kahabaan at kalakihan po yung school bus. So, ano siya, yung area, not good for parking. Nahihirapan mag-back. Basta yun na yun, nahihirapan ang school bus. Kaya, doon na lang kami. Maglakad lang kami na mga less than 5 minutes. Para hindi na mahirapan ng driver ng school bus. So, ayan, I'm with Little Insoy. Hahatid ko siya. And today is officially sisimula na po ang paggawa sa bahay. Ito, nagsimula na pala sila mga kabisdak. Simula! Wayome! Ah, ito na. Ito na, nagsisimula na sila guys. Tinanggal na yung mga basura. Hello ah! <laughs> Binaklas na yung kitchen. Oh, tinanggal na din yung closet. Jung was looking for his toys.
없어, 없어. New, new 해, new. New.
Jung, oy, hoy, hoy, hoy. 못 가요.
New, new. 어, 3 years를 여기서 어떻게 해? 어우, 뭘 이거?
Maraming ano, alikabok. Hindi pwede pumasok doon.
Ito po yung day 1 ng ating remodeling, house remodeling series. So tumulong na si Daddy Insoy para mas madali, no? Tapos may napansin ako, may isa silang worker na foreigner guys, taga Cambodia yata. Ayan, yung naka-hood. Itinabi muna nila ang DIY garage ni Daddy Insoy para lagyan ng mga iba pang gamit. O ayun, babap daw. Naglalaro kasi si Little Insoy habang nag-voice over ako today mga kabisdak.
Bus unda!
Nasa tabi ko siya. At ayan na, dumating na ang kanyang school bus. Pinasakay ko lang siya at ako ay on the go na si Ajuma.
Umalis na. Kaalis ng bus ni Little Insoy. Ang ingay naman ito eh. Ibabalik ko itong ano, ginamit ko last week sa bahay ni Bianan. After 20 minutes daw, sabi ni Daddy Insoy, after 20 minutes saka kami pupunta sa pension house. Sabi ni boss, <laughs> tumutulong siya doon para mas mapadali. Ala, nagsilabasa na itong mga udlot. Oh. Ito ba guys, yung mga baby leaves. Yan oh. Wow. Pero hindi po namin ito ginugulay.
Nakakatuwa talaga pag spring ng mga kabisdak. Uy. Ito yung kinagulay namin yan. Yan, yung ugalpi. Hindi pa sila nagsilabasan. Ito. Ito na halaman guys ang ulam namin. Yan, oh. Mga baby leaves niya nagsisilabasan na. Oh, after few days, pwede na yung ma-harvest. Umalis lang muna ako para handa. Si maalikabok kasi doon mga kabisdak, kailangan natin mag-mask. So, umalis na.
I-insert ko lang po itong video. The day before the house remodeling day 1 ay nautusan ako ni Daddy Insoy magbili daw ng kape.
Supposedly bukas mag-start, ay ngayon pala, supposedly ngayon, araw ng Martes, mag-start yung ano guys, construction, yung ano, ang gagawin nila is gigibain yung ating lumang bahay, sisirain ba. Pero hindi sila natuloy this morning, bukas na daw. Ayan, bumili ako ng kape at tubig. And ito para kay Little Insoy po yan. After ng aking klase sa yung High Elementary School, sa likod ng building na yan, nandun ang school. Ito si Daddy Insoy, kahapon, di ba, galing man tayo kahapon sa Seoul. Kahapon, galing kami sa Seoul. Eh yun, hindi na nakapag-isip na ano, kailangan pala namin ito. Eh, nalasing naman na kahapon kakainom ng bakuli. <laughs> Mabigat siya mga kabisdak. Sabi ko, di ba, may mga paayuda, may mga soda man tayo doon sa bahay, may drinks, coffee and soda na paayuda. Ayaw niyang ibigay yun. Nahihiya siguro siya mga kabisdak. Oh, bakit pa? Bakit pa kailangan bumili? Marami naman kami sa bahay. Mumurahin daw. Ayaw daw niya magbigay ng mumurahin sa mga workers. Agoy! Sabi ko sa kanya, mas mahal pa nga yung outside drink na ano eh, na paayuda kaysa sa Let's Be na coffee dahil cheap. Pinakamura po na coffee dito ang Let's Be, yung in-can na coffee. Ayaw daw niya magbigay ng ibinigay, yung binigay sa iyo tas ibibigay mo din sa iba. Ayaw ni Daddy Insoy ng ganun. Ayan, bumili na lang tayo. Iya. Oh, parang tricycle siya mga kabisdak ko. Ang ganda na ng panahon today. Ang ganda-ganda ng mga flowers. Ito po ay puno ng apricot mga kabisdak. Japanese apricot. Ganito po ang kanyang bulaklak. Parang cherry blossoms, no? Cute. And then after a few weeks, mawawala na po ang bulaklak. Ano na, dahon na po yung lalabas. Parang cherry blossoms din. Sa bayan, dito sa amin sa Bangsan, wala pang cherry blossoms.
For today's video din mga kabisdak ay mag part-time po si Ajuma. Mag part-time po akong maglinis sa mga pension house doon sa aming sityo.
Papunta na po tayo sa Umiri Pension House. Nakasombrero tayo mga kabisdak kasi ano, maglilinis din tayo, magpupulo tayo ng basura sa labas. Changga biso pa ya? Pension house.
Oh, kre. Dadala din tayo ng gloves. Okay. <laughs>
Ayan na, malapit lang po ito sa aming bahay mga kabisdak. Less than 10 minutes po by car. So ayan, ito po ang old school ni Daddy Insoy. Dito siya nag-aral ng grade 1 hanggang grade 4. Grade 5 and grade 6, doon na siya nag-aral sa Bangsan Elementary School kung saan doon din pumapasok si Little Insoy. Hanggang grade 1 to grade 4 lang kasi ang paaralan dito sa aming sityo noon. Pero ngayon, since wala na mga estudyante, wala na mga bata, ginawa na nilang pension house. Ang kinikita po ng pension house na ito is napupunta po sa parang kooperatiba ito mga kabisdak. Napupunta sa village, sa mga tao dito sa aming village. Umi Maol, yan po ang tawag sa village namin.
Boss! Hello, boss! Boss, amo manager. Information Network Village of the Five Flavors. Umi. Five flavors po ang Umi, guys. O means five. Mi means flavor or oh, something like that. Village of Five Flavors. Umiri.
여기다가.
Oh. In-explain na ni boss. It's already clean, eh?
응.
You did?
No.
Last time I visited here.
그래.
Maraming basura dito, guys. As in, kalat na kalat.
여기다.
Ang office ni boss. <laughs> This is your office? Ata, office ni boss, oh. Grabe. Hello, boss. <laughs> Day 1 po sa office ni Boss Insoy.
<laughs>
Acho.
Bahala kayo.
Kre? Ah, anong meron sa ref? Ako pala ang bahala mga kabisdak. Ako ang bahala, sana po maglilinis. Basta ano, 3 hours lang po ang pwede kong i-part-time today. May ref sila dito guys. Tingnan natin anong laman. Ota, ang linis-linis naman ang ref. Uy, ang dugis-dugis. Ah, may makuli dito. Oh, may makuli. May mekjo. Walang sujo. Ah, sujo meron pala. Yung L ko nagiging R talaga. Meron para. Dito. Aha. Mga ice. Ah, kimchi siguro to. Ano ba to? What's this? Okay, let's do it.
So ayan, let's get ready to clean. O, punas-punas tayo dito mga kabisdak kasi grabe yung ano dito, alikabok, parang 3 to 5 layers ng alikabok mga kabisdak. <laughs> So shout out muna tayo sa ating mga kabisdak viewers. Maraming salamat po sa inyong solid na suporta at sa ating mga silent viewers, sa ating mga bagong subscribers at sa mga hindi pa nag-subscribe, mag-subscribe na kayo. Sige na. <laughs> Salamat mga kabisdak sa inyong suporta at pagmamahal. Shout out po kay Stephanie, CJ, Vile, Kint, Deo, Zat, ZK, Sumagaysay and Cloribel family sa Liboong, Panglao, Bohol. Mga kababayan ko ito sila taga Bohol.
At shout out kay Shaq, mga honor students po ito, mga apo ni Ma'am Judith Bensi, Shaq, Ezi, Aya at S. Zion Bensi na mga honor students. Good job sa inyo kids. Happy birthday ngayon, April 19 sa papa ni Ma'am Julie Ann Fernando from Sapa, Pasig City. Hello kay Ma'am Marilu Escribano from QC. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. So ayan na, i-fast forward lang natin to, i-ano to natin mga kabisdak, daliin natin itong video. Mahaba pa ito pero inano ko na lang. Naglilinis lang naman ako dito mga kabisdak. Nag-start ako sa office and then sa CR and then sa dalawang rooms kasi may papalinisan si boss na dalawang rooms, may nag-check out na guest, so kailangan kong maglinis. So ayan siya mga kabisdak. Oh, natuwa ako, natawa po ako sa kanilang pangag na na walis. So ayan, buti na lang may nakita akong new na walis. Oh, ayan siya mga kabisdak. Hindi naman ito nakakapagod masyado dahil hawak ko man ang aking oras. So pwede ako mag-break time anytime. So ganyan po ang buhay ni Boholana Ajuma dito sa Korea mga kabisdak, no. Basta kahit ano trabaho, as long as marangal ito, nagaturo po ako, nagalinis, naga-farming. Kahit ano-ano na mga kabisdak, basta makatulong lang tayo at kumita syempre.
Ready ko na yung ating mga gamit. Linisan natin ang CR. Luma na siya na building guys. Kaya yung mga gamit dito is luma na din, pati yung toilet bowl. Itry kong linisan yan, paputiin. Oh, may Clorox ako dito. <laughs> Maghanap lang ako ng mask. Hindi ko na siguro i-video itong paglilinis ko sa CR. Basta yan po ang ating next. After dito sa female, is pupunta tayo sa male CR. Yun din ang ating lilinisan.
Have a break, have a Vita C. O, yan po ang uso dito sa Korea mga kabisdak, yung vitamin C na nasa bote. Yan po ang aking ininom dahil nakita ko man sa ref. Anything na makikita ko sa ref, pwede kong kainin, pwede kong inumin. O, free lang po yun. Pwede ka ding magkape dyan, pwede ka ding kumain ng ramyun kasi may mga cup noodles man doon sa loob ng office ni Daddy Insoy. By the way, si Daddy Insoy, nagsimula siya April 15. Yan po ang first day ng kanyang trabaho. Being siya yung naga-manage dito sa pension house. Pati po si Daddy Insoy, kahit ano-ano na lang ang aming mga racket dito mga kabisdak, ang aming mga pinapasok na trabaho. <laughs> So, ayan.
So, ang sabi ni Boss Daddy Insoy, may mag-check-in daw bukas. So, kailangan kong maglinis dito sa isang room. Yan, dahil sa pinakagilid na open na. Yan, ang 2 floors po yan mga kabisdak. Dito din naglinis si Rila Lungkoy at Kuya Sadam dati last year. Nag-ano sila dito, nag part-time. Yan. Ito siya guys, ganito ang itsura ng ano dito. Pension. So ilapag muna natin ang ating gamit. Inopen ko na kanina para lumabas yung amoy. Yan, yan siya. Medyo malawak siya mga kabisdak. On muna natin. Yan. Okay. So may closet po dito. Ayan siya mga kabisdak. May closet, may pillow, blanket, TV, drawer, dining table, ref. Inopen ko na rin yung ref. Linisan natin kasi inamag na. Okay. Ayan siya. Simple lang siya mga kabisdak.
And then dito is may nag-check-in. Ah, kailangan ko pala itong linisan kasi may nag-check-in dito 2 days ago. So after mag-check-in, linis agad para ready na sa mag-check-in next guest. Mosquito killer. And then mag-start na si Ajumang maglinis. <laughs> Ang dami nating racket mga kabisdak, no? Kailan pa kaya tayo yaman dito? <laughs> Hindi naman siya ano, dahil ano ko man yung oras, hawak ko yung oras ko. So hindi po siya masyadong, hindi siya nakakapagod as in. Yung, kasi si Daddy Insoy man ang ating boss. Ah? <laughs>
After ko maglinis sa loob, pati labas, syempre, lilinisan din natin. Dapat malinis talaga yan from in and outside. <laughs> So may nagtanong sa akin no, kung asawa ba daw ako or katulong. Oo, hindi naman masama. Wala pong masama sa tanong ni Madam, pero ang dating sa akin is parang minamaliit niya po ang mga katulong.
Ang
Ay hindi po dapat maliitin ang mga katulong or mga kasambahay, mga kabisdak. Pag ganyan-ganyan lang yan sila, pero nakakasave talaga yan sila dahil free food and free accommodation pa. Mas nakakasave pa yan sila sa ordinaryong mga employee dyan sa atin sa Pinas. At wala namang masama kapag kasambahay ka mga kabisdak, as long as marangal ang iyong trabaho. Dapat po kayo maging proud. Ako no, kahit teacher po ako ay hindi po ako nahihiya na maglinis, mag part-time kung ano-anong trabaho mga kabisdak. Okay lang sa akin. Ang goal ko po is makatulong kay Daddy Insoy at syempre kumita ng pera para sa future namin, no. So ganyan lang ang buhay mga kabisdak. Hindi ka dapat mag-inarte kung mahirap ka lang. Wala po tayong right mag-inarte kung mga hampas lupa po tayo.
no.
<laughs> Ikaw, kung gusto mo mag-inarte, kung ayaw mo ay trip mo yan. Okay lang yan. Basta trip mo, basta happy ka sa iyong ginagawa. So ito po ang mga products ng aming barangay, ng aming village. Rice, apple juice, honey, radish, marami pang iba nakadisplay dyan. Hindi ko lang na videohan, natapos ang aking video kasi sinundo kami ni village leader, ni village chief. Sabay daw kaming kumain ng lunch, ititreat niya kami. Ganito sa Korea mga kabisdak, on your first day sa work, ititreat ka ng leader, ng boss, or yung employer mo, ititreat ka nila.
Sabay daw kami mag-lunch ni village captain.
So ayan, ito po ang mga genari. Yan, maganda yan sila mga kabisdak. Tuwing early spring lang yan sila namumulaklak. Then after 2 weeks, puro na yan dahon, puro green na. Wala na po ang mga yellow. Yan. Ito ang isa sa mga highlights talaga ng spring. Pinaka-highlights ng spring talaga guys, yung pag-bloom ng mga bulaklak. Kasi bulaklak lahat ang makikita mo. Diba? Ang ganda-ganda, oo. Sana all. <laughs> Pero ang napansin ko lang this spring, this year, ay ano yung mga bulaklak, hindi siya gaanong nag-bloom ng masyado unlike the past years.
Marami pa akong nakikitang ganito sa Korea, guys. Yan o, parang bulaklak ng kalachuchi. Bulaklak ng kalachuchi talaga. Pero mas malaki lang to mga kabisdak. Yan. May amoy din. Mabango din siya.
Ah, ganito sila kasi kung mapansin nyo ano na, nalanta sila no. Kasi bigla mang nag-snow 2 days ago. Nag-bloom na sila tapos biglang nag-snow kaya ayan nalanta sila mga kabisdak. Parang ano, so nasubrahan sa lamig. Yan, ito ba? Ano kayang meaning nito no? Yan. Chinese characters po yan mga kabisdak, hindi yan Korean. Ang mga Koreans kasi dati gumagamit ng Chinese characters. At mayroong pool. Bakit man may dried pulak dito? Oh? Dito din sa kabila guys. May dried pulak. Bakit man na ganyan? <laughs> Ano naman yung lunch namin dito sa Makguksu Restaurant. Malapit lang. Nilakad ko na mga kabisdak.
Kasabay po namin sa lunch is si village chief at yung old manager ng pension before. Yan po yung pinalitan ng pwesto ni Daddy Insoy. Actually, tinurn over. Nirecommend niya si Daddy Insoy na mag-manage ng pension dahil siya hindi na niya kaya sa kabisi ng kanyang schedule. Malaki kasi ang asparagus farm niyan mga kabisdak. So, hindi na daw kaya niyang mag-manage sa kanyang oras. So, ipinasa niya kay Daddy Insoy ang kanyang trabaho. Makguksu po ang aming lunch or yung cold noodle, buckwheat na noodle soup, cold soup mga kabisdak. Ayan po ang kanilang mga menu at binigyan po tayo ng boiled egg ng may-ari. Ako lang kasi ang nag-iisang babae doon pero ako ang kanyang, <laughs> wala kasi akong itlog kaya binigyan niya ako ng itlog. Ito daw, ang meaning daw nito is pampataboy ng malas, mga bad spirits. Ganyan kaya parang tinatakot ng mukha ba? Di ba may dalawang mukha man doon na nakanganga na ang pangit-pangit na tinataboy nila ang mga malas daw. Yan ang explanation nila mga kabisdak. At panpaswerte na din, tinaboy ang malas at wini-welcome ang swerte. Yan po ay dried pulak guys. Matik na yan ang mga Koreans, pati tayo mga Pinoy, no? Pero ako hindi kasi ako mahilig sa kape, sila lang ang nagkakape.
Dagdag na papalinisan guys ito, up and down. Dalawang kwarto lang naman. Pero may klase kasi tayo at napagod na si Ajuma. <laughs> Sabi ko kay Daddy Yusuf, bukas ko na yan gagawin sa morning. Bukas ng umaga. So dalawang kwarto bukas ng umaga. And then may nakita kami ditong durop. Yan po ang durop mga kabisdak. Eh, nuga, who can eat this one? Anyone?
Somebody who has teeth.
<laughs> Who is allowed to harvest this one? Somebody told me, Jom, stop getting the kugmo, <laughs> Jom. Kulangot, Jom. Why you always, almost all in my video, they see you getting your kugmo. Kulangot. <laughs> Insoy, the kulangot boy.
Who can pwede harvest this one?
이거.
Ito guys. After 3 days, lalaki na yan. Pag ano pa siya, soft pa siya. Kailangan mo siyang proper timing mga kabisdak kasi hindi na ito masarap kapag ano na, matigas na. Ayan oh, nagsisalabasa na sila. Oh yeah. Ito po yung pension. Doon ako naglinis mga kabisdak ko doon. Ito naman is part pa rin po ito ng cooperative dito sa aming village. Isa sa baba, isa sa taas yung ating. Pero naghihintay pa kami guys sa tao na babysit, tingnan kung gusto ba nila magstay dito. Lilinisan natin yan bukas. Masarap po ang makukso. Nabusog kami mga kabisdak. May ganito man kami sa bahay oh, si Biyanan. Mahal po ito mga kabisdak. Yung isang ganito, ganito na size, ang bili ni Biyanan is 400,000 won. Almost less than mga 50, almost 16,000 pesos guys. Ang ganyan na kaldero. Pwede sila dito, ano, eto, meron din ganito guys. Dito po sila nagluluto ng adobo or kahit na ano, nagpapalambot ng karne. O yan, yan ang ipapakita ko sa inyo. <laughs> Siguro ano dito, nagluluto sila ng ano, pagkain, syempre <laughs> tofu. Yan. Tapos may sink dyan. And may ref. Wala na, matagal nang hindi nila ginagamit ito na area mga kabisdak. And then dito sila nagatipon-tipon kapag summer siguro. Makikita na natin kapag sa summer kung anong ginagawa nila dito. Wala kasing activities kapag winter kasi nga malamig man. Ngayon, nag-starting na kaya naglilinis na kami dito. So, and that's it for today's video. Ingat lahat!